Nagsagawa ng advance first birthday celebration sina Jessy Mendiola at Luis Manzano para sa kanilang anak na si Isabella Rose, na kilala rin bilang Rosie, sa ika-tatlumpu't isa kaarawan ni Jessy noong December three. Ibinigay ng celebrity mom ang kanilang hindi malilimutang selebrasyon sa pamamagitan ng kanyang Instagram at YouTube vlog. "We figured everyone would be busy during Rosie's actual birthday, so we decided to celebrate earlier, on my birthday," sabi ni Jessy. Binigyang diin niya na magkakaroon sila ng isa pang birthday party para kay Rosie sa December twenty-eight. Ang venue ay nagmistulang isang kaakit-akit na hardin na pinalamutian ng mga makukulay na bulaklak. Ipinakita rin ni Jessy ang birthday program, food, games, at performances sa kanyang vlog. Ilang celebrities na nakita ay ang mga magulang ni Luis na sina Vilma Santos at Edu Manzano, Iya Villania, at Nikki Gil. Samantala, sa isa pang Instagram post, ipinahayag ng celebrity mom ang kanyang kagalakan at pananabik para sa unang kaarawan ni Rosie. "I can't believe you're turning one in a few weeks. You are our greatest blessing, my Rosie. I love you with all my heart and I would do anything for you. We love you, Peanut." Isinulat niya.